Ano po ba ang talagang posisyon niyo, sir?
<laughs>
Possibility of arrest, sir.
Ang takot ko lang makulong, mapalayo ako sa mga apo ko. Yun lang kinatakutan ko na I love my apo very much. Tapos lalaki sila na wala silang apo, wala silang lolo. I love na love pa naman ako ng mga apo ko. Tatlo yung apo ko eh. Paano ko dadalhin sa The Hague yun? Just in case makulong ako. Di ba? So, yan lang kinatakutan ko. Napalayo sa mga mahal ko sa buhay.
But what ba, sir, naiisip niyo na baka may ebidensya talaga sila?
Ah, hindi, hindi, hindi. As I have said, well, hanap sila ng ebidensya kung anong gusto nila. I'm ready to face anytime, anywhere. Provided nga, sabihin ng gobyerno, we cooperate. If the stand of the government is not to cooperate, then who am I to cooperate with them? I am a Filipino citizen. Sunod-sunod ako sa gobyerno natin kung anong gusto. <clears throat>
Pero before the ano, yung upon hearing the president say na hindi, yung maintain natin yung stand natin na hindi natin i-recognize si ICC. Sir, ano yung initial reaction mo? What came to your mind immediately after hearing the statement of the president?
The president is a <clears throat> man of few words. The president is true to his word. Sinabi niya noon pa eh. Nung inulit na naman, sabi na, for the 100 time, sasabihin ko na naman. So, totoo yung sinasabi ng Pangulo.